Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayon po, ang masarap po natin kakainin ngayon, bumili po tayo ng palabok.
Kanina.
Kanina, dinayo po namin ang Tanza Cavite. Ito po yun, no.
Ito po yun.
Ito yung trending na pansit palabok.
Ating bubuksan.
Ito po ay 30 pesos po. Sa may Biwas, Tanza, Cavite. Yan, ito po, oh.
Tikman natin.
Ito po yung pinipilahan po na pansit palabok sa Tanza, Cavite. Ano po eh, butit nakaabot kami kasi 9 o'clock kami nakarating doon.
Ang ganda ng ano niya, no? Nakabalot pa sa ano.
Dahon ng saging, oh.
Wow.
Ito po yun, oh.
Wow. Sarap nito.
Yun yung pansit palabok sa halagang 30 pesos. Tapos meron pong kalamansi. Naubusan po kami nung ano yung may toge din po sila, yung toge. Ito po yun, oh. Marami pong bumibili ng palabok doon. Dinarayo po talaga yung ano sa Tanza. Ito po yun, oh. Ito na yung kalamansi, oh.
May itlog pa siya, oh. No?
Oh, may tinapa, may itlog.
Kompleto ang rekado.
At syempre ang nagtitimpla po nito ay si tatay. Silang sikretong sauce kaya masarap ang kanilang palabok. At dinarayo po, 3 a.m. pa po ng madaling araw. Open na po sila doon hanggang 10 o'clock. Ayan po, oh.
Kanina, pagpunta namin doon, paubos na rin yung kanilang paninda. Nilutong palabok.
Kain po tayo ng masarap na pansit palabok ng Tanza, Cavite.
Kain tayo.
At meron tayong masarap na lemon.
Ayan po siya, oh.
At meron din po silang tinda si tatay, oh. Ang laki ng tinapay. 25 pesos po yung ganito, oh. Kalaking tinapay. Sila po ang nagluluto nito. Partner natin to.
Yeah.
Meron po silang tinapay.
Masarap ang kanyang sauce. Creamy siya, no?
Ang sarap.
Panalo.
Kaya pala dinadayo.
Sa halagang 30 pesos, oh.
At ito mga tinapay masarap isa, ano to, sa sauce ng palabok. Meron din po doon yung parang bihon, yung noodles. Ito po yung pansit na ano, yung kanila pong ano, yung mataba na pansit. Tapos meron din po silang toge. Sulit ang biyahe natin sa Tanza, oh.
Okay na.
Ang sarap ng sauce, no? Tapos nalalasahan mo yung ano, yung tinapa.
Kaya pala nag-ano siya dahil masarap talaga siya.
Maano doon po, mahaba ang pila.
Sa afford.
30 pesos, oh.
Oh, saan ka pa?
Ang dami, ano.
Panalo. Oh.
Tapos meron silang tinapay, oh. Ang laki, oh. Sila din nagluto, oh.
Sabi ni tatay, masarap daw kamats ito.
30 pesos. Sila din po nagluto. Siksik lang ano niya, tinapay, oh. Kapartner nga ng palabok. Grabe, ang sarap, oh. Mm.
Ito, dinaya pa namin sa Tanza.
Mm.
Parang masarap daw ng ano.
Tapos lemon.
Kaya ito, trinay po namin, talagang masarap na talaga siya. Punta,
Pagkagaling natin doon, dumiretso kami sa ano,
sa ano? Puntahan mo, alas 3 pa lang eh.
public ano, Tanza Market.
Ha? Ang dami lang nilang ano.
Sabi pa nga sa akin ni ate doon na doon, ano daw eh, may number daw doon eh. Ay kanina medyo paubos na, buti nakaabot kami. Pag kami pumunta ng Tanza, talagang hindi mo, ano, talagang dadayuhin mo talaga to.
Promise, masarap po siya talaga.
Sa 30 pesos, ang ganda pa ng kanyang ano, nakabalot sa dahon ng saging. Hmm? Masarap sa tinapay. Ito oh. Ang sarap ng kanyang palabok. Kaya pala dinadayo yung kay natatay na ano eh.
Pag inano mo sa tinapay, sarap.
Kamats nga siya, tsaka ang sarap ng tinapay. Sa 25, ang laki na. Hmm? Pag may time nga, maglalagay ako, magdadala ako ng lalagyan. Lalagay ko sa lagay, bibili ako ng halagang mga 200 pesos, oh. Ang dami na nun, di ba? Kaysa magluto ka pa. Kaya pag nasa mga nagagawi sa ano, Tanza Cavite, sa may ano yun, Barangay Biwas, Tanza Cavite. Kilala-kilala po yung magtanong-tanong lamang po kayo doon. Pag sinabing pansit palabok, yung may toge, ganitong pansit na ano, mataba. Kilalang kilala po yung kinatatay, malapit lang sila sa bungad, kaliwa ano. Hmm. Bumili kami limang ganito eh, 150 ano. Sulit, ang ano, ang mabigat na siya sa ano eh, nakabusog na. Sarap oh.
Sarap siya sa tinapay.
Kapart na ng tinapay. Tsaka yung tinapay, siksik siya oh.
Itong tinapay ay 25, bali dalawa binili namin.
Ano.
50 pesos siya plus 5 pirasong pansit
200.
na 150, yung lima, 30 ang isa. So, all in all, 200 kasama tinapay.
200 kasama yung tinapay.
Sarap siya ipapalaman mo ganyan.
Pasususo.
Kaya sabi ni tatay, ano eh, masarap daw kaamats ng tinapay. Monal.
Kaya pala dinarayo doon. Tsaka may nakausap tayo doon. Araw-araw, lagi silang bumibili nito. Inaaraw-araw doon nila to. Sarap.
Affordable nga naman. Kasi, oh, hindi, akong ikay ano, ito pwede mo na itong ano eh, di ba?
Ganda na lalagyan niya, oh. Ito pa yung ano niya, oh. Yung ganito po, oh.
Almusal, pwede rin.
Isang piraso lang, ano, busog ka na eh. Kapag malakas ka pa, kahit dalawang piraso, kaya kong ano eh.
Aking pera dyan.
Sarap. Tapos meron tayong lemon. Galing kami kanina sa may ano, eh, Tanza Public Market. Bumili po tayo ng ano doon, ng mga konting prutas, gulay. Mura din palang mamalengke, ano. Malapit na rin kasi yan doon eh. Dumaan na rin kami sa pamilihan ng ano, ng Tanza. Doon ang mura bagsakan ng gulay at prutas.
Lahat ng ano, mura doon.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. The best po ang pansit palabok ng Tanza Cavite. Kain po tayo.
Kain.
Thank you so much po.